Yung sili namin, guys. Wala na, natuyo na yung iba. Tatanim na ulit yan. Yan. Yan, tuyo na. Tatanim ulit yan. Yung buto para tumubo ulit. Yan, guys. Ito yung sili namin, guys, oh. Maanghang to, guys. Ginagawa namin chili oil. Chili oil, guys. Ginagawa namin chili oil to. Guys, oh. Hugasan ko lang, guys. Yung sili. Dagdagan ko na ng sili lang. Kasi may gagawin ako sa sili. Okay. Okay na, guys, nahugasan na. Dito natin ilalagay, guys. Hugasan ko lang kasi madumi. Yun, guys, hiwain ko lang. Hiwain ko lang. Gagawin kong tawag namin dito, guys, inartuman sa Ilocano. Ganyan lang, guys. Dadagdagan ko lang ng sili, guys, yung kinuha ko kanina. Tapos sili lang yung mahaba. Ang tawag dito sa amin sa Ilocano, guys, inartuman. Lagyan ko ng bawang tsaka suka, tsaka asin, paminta, yun lang. Ito, guys, bawang. Mga ilang piraso lang, guys.
Asin, yan guys, asin. Mga 2 kutsara guys. Tapos, sukang Iloko. Buhos natin guys hanggang mapuno para lahat mababad. Okay na guys, itatabi natin ng isang linggo to guys para pwede na siya. Masarap yan pag kumakain ka, may sawsawan ka, may sili, tsaka suka, suka sili.